Magandang hapon mga idol. So nandito tayo sa lugar na kung saan tayo nandirito. So ngayon ang gagawin namin ngayon mga idol, eh bibigyan natin ng konting yung pagkain, yung mga ganun lang. Dahil alam nyo na, Christmas naman ngayon. So panahon ng pagbibigayan. Di ba mga idol? So maya maya mga idol, umpisahan na namin. At nandito na yung mga ibang mga bata. So antayin nyo na lang.
Kaibigan,
Yung mga kaibigan, idol, mga kapatid.
Kung gani ba? Mga kapatid, kapuso, kapamilya.
Nasa TV na ako eh!
Ay,
One.
Wala daw.
One.
Simba ini 10. Di bitaw 10? 11 di ay.
ayan idol, may mga pahabol pa. Namimigay daw ng aginaldo. Kaya ito, panoorin nyo. So yun mga idol, maraming salamat sa panonood nyo. So ayun, hanggang dito na lang mga idol. So kasi kami, alam niyo mga idol kasi madalas namin ginagawa yung ganun. Kahit hindi Pasko, minsan sa anong araw, depende sa pag-uusapan namin. Eh dahil nga ayun, nagka-pandemic nga, meron tayong corned beef 19.
Kaya hindi na namin nagawa ngayon yung mga ganong bagay. So ito, dahil nga pa sa lugar na to, eh mabigyan namin ng konting ano lang, kasiyahan na ganon. So ayun idol, maraming maraming salamat sa panonood nyo at sana sa hindi pa nakakapag-subscribe, sana mag-subscribe na kayo. At ayun, maraming salamat sa panonood. Sa susunod na video, abangan nyo.